Hello guys, magandang araw. Ito na naman tayo, no, mag-unboxing tayo ng motor parts. Mas okay na bumili ng ako sa Shopee guys. Ito galing sa Shopee. Mas okay bumili ng motor parts kasi mura. Tapos pag malayo kayo, so sana sagad-sagarin nyo na para hindi kayo lugi sa shipping. Yan. So, sana walang depekto or sira. Sana maganda yung mga item. So ito siya guys. Uy. Na ito parang 65 o 75. And then sa <clears throat> store naman, so mahal to, no? Parang 100 plus na ata to. So ito extension. So mura lang din to, nasa 70 ata o 60. Tapos mahal na din sa store to. Sa side mirror guys. Tingnan natin. Oh. Anong brand to? Yamakoto. So, Yamakoto ito guys. Sa MU Sport ko pala ito ilalagay. So dalawang side mirror to guys. Uy! Ito bumili na rin ako ng ano to? Bumili na rin ako ng seat cover. Maganda yung seat cover nila guys. Ilagay ko lang yung ano guys, yung Shopee store nila sa comment section. Ito maganda.
Napakaganda ng leather guys. Ito guys. Anong brand? Fast Bikes. So maganda siya tingnan guys. Napakaganda ng leather. Makapal. Hindi siya no. Saka yung tahi, quality yung tahi guys. Tingnan niyo yung tahi. Hindi yun maano.
Di magbunot ko ni.
Okay. Ito, tapos na. At saka bumili na rin ako ng pangpadagdag. So guys, this one para shiny yung ano, yung motor natin. May ano, may kasama yun, ano to? High temperature grease. Sizing side stand. Mura lang din ang side stand, no? Pag sa shop, sa store na. Basta sa probinsya mahal, kaya ko order sa Shopee kasi mura. Pero pag umorder kayo, dapat maramihan para di kayo lugi sa shipping fee. At ito naman, ang lever guys. Yung brake ay yan. Ito guys, maganda. Nasa 230 ata to. Yung sa store, mahal na to. Iwan kung
Kap na kay kap.
magkano. Ito guys.
Gangster na kay kap.
May adjustable pa. Kung gaano kalayo, no, yung distance. Maganda. Ilagay ko sa comment section guys yung Shopee store. Saka isang side mirror, dalawa kasi side mirror yung binili ko. Ito yung last.
Na men mo ko men.
Oh, maganda siya guys.
Aman sab ka to kani.
Hindi na lugi guys. Nagastos ko dito parang 1,179 or 1,172. Gano'n. Tapos binigyan ko yung rider ng 1,2. Siyempre, para may tip tayo kahit konti, diba? So, kayo guys, pag meron kayong bibili sa part ng mga motor nyo, bilhin na lang kayo sa Shopee. Kaysa store, mahal doon. So, yan lang guys. So, maraming salamat guys. Kabit na rin ito mamaya. Okay, bye!
Walay ko.